Hello guys, ayan, work work ulit tayo. Work work ulit tayo guys. Patungan natin ng, pahiran natin ng semento to para hindi magkuwan na. Hindi lilipad yung alikabok. Mahirap kasi lagyan ng tiles dyan sa ano guys. Sa gitna, maraming cutting-cutting. Kaya pahiran na lang natin para pintura na lang. Mahirap matapos guys yung bahay pag walang budget. Tagal. Pero okay lang. Please. Ay na unti-untian. Pag may naumpisa na kasi guys, parang masakit sa mata na hindi natatapos. Kaya si Mrs. sobrang pagpursige niya. Ako guys, hindi ako nagpupursige masyado dito. Kasi gusto kong bumangon muna sa babuyan. Yan, para makatipid tayo sa pasweldo guys. Kasi walang pang pasweldo, isa lang. Isa lang yung ating trabahador.
Si Kabutiki.
Si Kabutiki. Buti yung trabahador ko guys. Pag iniwan ko,
Tulog yan.
natutulog na. <laughs> Kaya walang problema. Pagdating ko, eh, magmimerienda na lang siya.
Gising na gising na naman.
<laughs> Tiyaga-tiyaga lang guys, matatapos din yan. Ilang years na ito guys, hanggang ngayon hindi pa tapos. <laughs> Yun. Medyo okay na siya guys. Hindi na magliliparan yung buhangin. Okay na. Oh, dito. Sobrang dumi na din guys. <laughs> Si Kabutiki. Ito guys, nahirapan kami na nag-tiles dito guys. Ang daming pasikot-sikot. <laughs> Pero yan, malapit na matapos. Konting kembot pa. <laughs> Matrabaho siya guys. Grabe. Mas mahirap maglinis. Pintura na lang kulang ng baluster. Pasuggest nga guys kung anong magandang kulay. Okay bang puti dyan guys or brown? Parang kulay kahoy.